Okay, magandang umaga sa inyo mga buddy. Itong update natin na to ay ipapakita ko sa inyo yung ano, yung current situation ng uh, Bulkang Taal ayon sa PHIVOLCS, no, sa uh, araw-araw na pag-update niya, no, obserbahan kasi natin yung mga inilalabas na datos ng uh, PHIVOLCS na kung saan ay medyo uh, medyo nakakapag-alala kasi uh, yung mga volcanic earthquakes and volcanic tremors ay hindi nawawala, at kahapon nga May two ay umabot ito sa seventy plus volcanic earthquakes. So ngayon bumaba uli ng thirty plus, no, thirty-six ata. And uh, napansin ko doon sa location ng uh, mga volcanic earthquakes, concentrated siya dito, no, sa northern portion or northeast portion ng Volcano Island, which is ito'y nakaharap sa Talisay. Nung aking uh, tinitingnan itong mga location nitong mga volcanic earthquakes nito, naalaala ko na dito nga pala yung ano, yung part ng Daang Kastila fissure. At dito nagkaroon ng new vent. Kung inyong natatandaan, ipakita ko na rin sa inyo yon. So ngayon, uh, napanood ko yung isang uh, video nitong si Sir William Enriquez na noong January thirty-one, twenty twenty, after nga ng uh, eruption, ay pumunta sila sa ano, sa Volcano Island at nag-video siya doon sa may Daang Kastila at meron siyang ipinakita doong parte na sobrang lalim na na ano na hukay. At ito ata, no, ito posible yung sinasabi na new vent. Kasi may nakita rin ako noon na inilabas ng uh, PHIVOLCS eh, doon sa parte na yon. So tingnan natin, panoodin natin yung sinasabi or yung ipinapakita ni Sir uh, William Enriquez na taga San Nicolas tungkol nga dito sa kanyang video. At silipin din natin sa Google Earth at yung uh, ipapakita ko yung mga uh, datos ng PHIVOLCS from ano from uh, sa kanilang uh, Facebook page kung ilang mga volcanic earthquakes na yung ano yung mga uh, naitala. Okay, so ito yung uh, video ni Sir William Enriquez noong January thirty-one, twenty twenty at siya mismo ang umakyat dyan sa pulo para maipakita sa inyo itong video na to. May haba itong thirteen minutes and ten seconds. Pero yung uh, first portion lang ng video ito ang ipapakita ko dahil ito yung uh, related doon sa topic natin, which is itong sinasabi nga na new vent na lumabas noong twenty twenty. At nakakabahala kasi mga buddy, no? Kasi nandito sa area na to yung mga nangyayari na mga volcanic earthquakes ngayon. So pakinggan muna natin itong sinasabi ni Sir William Enriquez dito sa kanyang video.
God day po.
Good morning po. Update po tayo. Narito po tayo ngayon sa kung saan ang kinalatayuan po natin ngayon ay sa noong January twelve na kung saan ay pumutok ang Taal Volcano. Narito po ngayon tayo upang ating makita at uh, may pakita rin sa inyo. May update kayo ng itsura ngayon ng nineteen, uh, two thousand twenty na unang pumutok dito po sa part ng Taal Volcano. Ito po yung sinasabi nila na Daang Kastila, na dati po'y agbang lang, pero ngayon ito ang lalim. Ayan po, ayan, oh, umuusok. Ano po? Ayan, maraming asupre. Usok-usok pa rin sila ng konti, pero napakaluwang po dito. Parang agbang lang, pero parang humukay lang siya ng konti. So, hindi parang totally eruption na.
Balikan natin itong video na to na kung saan ay fino-focus niya dito yung uh, sinasabi niya na nasa Daang Kastila Trail siya. So mapapansin natin yung uh, pag-usok, no, kasi January thirty-one, twenty twenty itong kuhang ito mga buddy, no. Baka naman uh, mangamba kayo at sabihin na naman ninyo ay nagpapakalat tayo ng fake news. So ito ay mula sa video ni Sir William Enriquez. Yang uh, hukay na yan, sa palagay ko, ito ha, ito yung sinasabi na new vent na kung saan eh lumabas noong pumutok nga ang Bulkang Taal noong twenty twenty. Itong uh, bahagi na to. Ayan. So kita nyo yung kinatatayuan dyan ni Sir William Enriquez. Nasa gilid lang siya ng uh, napakalalim na agbang na yan, ano. At yung hukay na nandyan sa baba, kita niyo yung uh, usok, no? Yan. So ipapakita naman natin ngayon sa Google Earth kung saan banda. At ganoon na rin yung uh, mga uh, data na inilabas ng PHIVOLCS nitong mga nagdaang araw. Para pakita ko sa inyo kung saan banda yung uh, mismong pinuntahan ni Sir William Enriquez sa kanyang uh, pag-update dito nga kay Bulkang Taal noong January thirty-one, twenty twenty. So ito ang pulo at ang sinasabi na Daang Kastila ay dito sa bandang ito, sa northern portion. At yung malalim na hukay, kung hindi ako nagkakamali, ay nandito sa area na ito mga buddy. Yan, nandyan sa area na yan yung uh, sinasabi na new vent.
At dito sa gilid na to, nakatayo si Sir William Enriquez nung kinuna niya yung uh, video na yon. So ito yung northern portion ng uh, pulo. Itong part na to. At ngayon, dumako naman tayo doon sa data ng PHIVOLCS. At ngayon naman mga buddy, ipapakita ko sa inyo ang mga naging uh, Taal Volcano Bulletin mula sa PHIVOLCS itong mga nakaraang araw. At ito nga, nasa April twenty-eight, twenty twenty-five tayo na update na kung saan ay nakapagtala ng fifty-six volcanic earthquakes, kabilang ang fourteen volcanic tremors na may one to two minutes ang haba. So yan yung kanyang iba pang mga data. At dito mapapansin ninyo na yung mga fifty-six volcanic earthquakes na yan ay dito sa bahaging ito ng uh, Volcano Island makikita. Mas nagkakaroon siya ng uh, pagdami dito sa may uh, northeastern portion ng Volcano Island hanggang dito sa pinaka-eastern portion niya pababa. Pero mas madami doon sa itinuro ko kanina sa inyo sa Google Map na kung saan nandyan nga yung Daang Kastila fissure. Then next, ito naman ay April twenty-nine, so thirty-seven volcanic earthquakes. So nandun pa rin ang mga paglindol. Merong uh, dalawa sa main crater at uh, pinakamarami pa rin dito sa northeast uh, portion. Then ito naman nung April thirty, fifty-three volcanic earthquakes. So ganun din. At uh, meron tayong makikita na mga volcanic earthquakes dito sa may malapit na sa Talisay. And ito naman ang update noong May one. So sixty-four. Ito yung uh, isa sa pinakamarami din. Dito pa rin makikita yung mga volcanic earthquakes, northern portion and northeast portion. At ito, kahapon, May two, ay ito ang pinakamadami na naitala, seventy-four volcanic earthquakes at may four volcanic tremors. At nandito pa rin ang pinakamarami sa north uh, portion, ano, northern portion ng Volcano Island. At ito yung latest, thirty-six volcanic earthquakes. So ganun pa rin, marami pa rin dito sa parteng ito ng Taal Lake and Volcano Island. At ito naman yung uh, Taal Volcano Activity as of May three. Ito yung steaming activity niya. So mapapansin natin sa graph na ito na noong Uh, nag-uumpisa ang April ay mataas ang pag-usok, then nagkaroon ng uh, talagang halos wala siyang uh, inilalabas na usok. At from April twenty-six, nawala yung steaming niya up to May three. So naging flat siya dito sa dulo. At ito naman yung volcano earthquakes and tremors. So ito ay April din. May mga pailan-ilan dito. Pero pagdating dito sa part na to, ay tumaas siya from fifty-six, tapos nag thirty-seven, umakyat ng fifty-three, then sixty-four, and seventy-four, then thirty-six. Pero wala siyang steaming. So yan mga buddy, no, ipinakita ko sa inyo yung mga nakuha natin from Phivolcs at saka yung video ni Sir William Enriquez noong uh, January thirty-one, twenty twenty. So ito lang yung tanong ko kasi dyan palagi nagkakaroon ng mga volcanic earthquakes. Ito yung tanong ko sa kinauukulan. Posible ba na dyan magkaroon ng eruption ang Bulkang Taal sa parte na yan ng Daang Kastila fissure, dyan sa new vent na yan? Posible ba mangyari yon? Kasi ang main crater, tahimik siya, walang nakikita tayong steaming. Posible ba na dito lumabas? Huwag naman sana mga buddy. Posible ba na dito magkaroon ng eruption? Kasi alam naman natin na ang Bulkang Taal eh, may forty-seven craters yan. Mga nakalitaw at meron ding mga nasa ilalim ng ano ng ng tubig. Posible bang ito'y madagdag itong new vent na ito at dito magkaroon ng eruption? At kung magkakaroon man ng eruption, anong mga lugar ang maapektuhan? Kasi by the looks pa lang mga buddy, nakaharap sa Talisay. So posible ba? Para at least eh, kahit papaano ay ating uh, naipapaalam, kakaroon tayo ng awareness sa nangyayari. So yun lang naman yung tanong ko, no? Kasi hindi naman tayo pwedeng mag, mag uh, assess. Uh, nakikita ko lang yung ano, nakikita ko lang yung mga data at pinagdudugtong-dugtong ko lang yon. Kaya nabuo sa akin tong katanungan, kung magkakaroon ba ng next eruption eh hindi sa main crater, posible ba na dito sa new vent na to?